Trip nyo ba ang everyday iba-iba ang lokasyon ng gising mo? No permanent address para no hassle nga naman at D I Y lahat ng gusto mong gawin. Pwes, kaya-kaya ninyong gayahin itong si Phoebe na ang mismong van niya ang tirahan niya. Kaya naman travel pa more ang motto niya sa buhay dahil you only live once o YOLO nga naman ang buhay. Kaya tara na, angkas tayo sa Joyride Around the Philippines ni Phoebe kasama ang sasakyan niya dahil para sa kanya, B F F ko ang van ko.
Ako si Phoebe. It's been two years since ginawa ko tong bahay at tinirhan ang van na to. Yup, this is my home. This is my choice. Tara, samahan niyo ako sa biyahe ng buhay ko. Go, baby girl! Ingat tayo, ah!
Pinalaking matapang at buo ang loob. Ganito na hubog ang karakter ni Phoebe. Kaya naman, hindi na rin nagtataka ang nanay niya noon nang mas pinili ng bunsong anak ang isang kakaibang uri ng buhay.
Si Phoebe, lumaki yan na very independent. Common, bunso, ako working mom. Siya laging naiiwan kasama yung mga kapatid niya, lalo na yung dalawang boys. Siya yung adventurous.
eighteen years old pa lang noon si Phoebe nang kinaya na niyang bumukod at tumayo sa sariling mga paa. At gaya ng karamihan, nakipagsabayan at nagtrabaho siya sa isang B P O company. Pero sa kabila ng mataas na sweldo at naabot na posisyon bunga ng walong taong pagiging empleyado, para kay Phoebe, handa niyang ipagpalit ang lahat ng pinaghirapan noon, makamit lang ang matagal na niyang pangarap sa buhay.
Gusto kong mag-travel from Luzon hanggang Mindanao. Ang goal ko talaga is malibot ko yung buong Pilipinas, um, malaman ko yung iba't ibang culture natin, matry ko yung iba't ibang delicacies, ma-experience ko yung mga iba't ibang tourist spots and historical places.
Mga katipunero dati dito sila namamahinga.
And syempre, makasalamuha na rin yung mga locals. Instructor ko si Tino.
twenty seventeen nang napanood ni Phoebe sa YouTube ang isang lalaking van dweller. At mula noon, hindi na naalis sa isip niya at laging ipinagdadasal na balang araw magkakaroon din siya ng sariling sasakyan na gagawin din niyang bahay. Hanggang sa naalala niya ang isang lumang van na nakatirik lang sa kanilang garahe at ginamit dati sa negosyo ng kanyang nanay.
Hingi ko na yung susi sa mama ko. Pagbukas ko sa kanya, Parang napadalawang isip din talaga ako kung kaya ko ba to. Kasi sobrang bulok na yung flooring niya, butas-butas, may kalawang. Kaya medyo natakot ako. Pero tinuloy ko pa rin kasi natanggal ko na siya. Ano eh, naniniwala ako eh na kaya ko.
Matapos na mano-manong nilinis ni Phoebe ang loob ng van at tapalan ng mga butas dahil sa kalawang, nagdoble kayod naman siya bilang freelance makeup artist sa mga indie films para makaipon sa malaking gasto sa pagpapagawa ng makina ng van.
Ito kasing van na to, dinala to sa isang talyer. So ako naman, nakikipag, ano, nakikipag-usap ako lagi sa mekaniko, tsaka dun sa parang middleman namin, kung ano na nangyayari. Tapos bigay lang ako ng bigay ng pera. After one month, sabi ko, gusto ko makita yung van, kung ano na yung progress. Um, so pagpunta ko doon, nagulat ako kasi nakita ko, nakatiwangwang lang siya sa labas. Sobrang disappointed ako, sobrang lungkot ko dahil na-scam ako. Hindi ko na to iniwan sa iba kahit kailan. Gusto ko pag ginagawa siya, nandito siya, nakikita ko. Natuto na rin akong mag-ayos ng makina. <laughs>
Sa tulong ng mga nagmagandang loob na mekaniko, sa wakas, gumana na ang makina at kaunting ayos na lang ang kailangan para tuluyang magawa ang dream project ni Phoebe. Hanggang isang trahedya naman ang nangyari sa hita ng dalaga.
Nung pinuputol ko na yung plywood para mag-shape siya doon sa panel ng door, pinuputol ko siya. Biglang nag-slip yung grinder, nadiin siya sa leg ko. Sobrang lalim ng sugat niya, halos makita na yung buto. Sabi ng doktor, parang one-fourth of an inch na lang yung natirang muscle na kumakapit bago umabot sa buto. Sinabi sa akin ng doktor na parang eighty percent chance hindi na ako makapaglakad ng maayos. Pakiramdam ko talaga gumuho yung mundo ko nun. After ten days kasi, nakatayo na ako. Nung time na yon, gumawa ako ng decision at saka ng choice na itutuloy ko to. Kaya simula nun, tinawag ko na siyang choice kasi I chose to finish this project and fulfill my dreams.
Sa desisyon ni Phoebe na mag-alsa balutan, magtatagumpay kaya siya na libutin na nga ang mga lugar na gusto niya? Ano nga ba ang itsura ng loob ng van ni Phoebe? Tara at sabay-sabay nating i-van raid si Phoebe! Alamin din natin kung ano pa nga ba ang plano ng Pinay Van Dweller sa kanyang travel goals. Ang lahat ng kasagutan malalaman yan sa pagbabalik ng Rated Korina. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. Glupaco Soap.
Hi, my name is Phoebe and this is my van choice.
Sa kagustuhan ni Phoebe na maging independent at mag-enjoy sa buhay, sinimulan niyang ayusin ang kanyang lumang van. At nang all set na, ang mindset na niya ay mag-tour around the Philippines at ang mismong van na niya ang siya ring tirahan na niya.
So yun talagang aalis ka na ng bahay mo for the first time at dito ka natitira, ka ba nalulungkot na iniwan mo ang talagang pinaglakihan mong bahay?
Mm-mm. Opo. May fear din po na baka along the way, bigla ako masiraan. Pero mas nanaig po talaga yung excitement ko. Finally, after two years, eto na ako, eto na ako, aalis na ako.
Saan ka na umabot?
First, nagpunta po ako sa Davao, sa La Union, tsaka sa Leyte. With the van po, um, nag-start na ako magtumira ng ten days sa La Union with this van. Nakapark lang ako dun sa...
La Union, ten days.
May... Opo.
Ginagawa mo talaga, pumupunta ka kung saan mo gustong pumunta.
Opo. Saka ang masaya kasi pwede ko siyang dalhin sa beach, beachfront, ganyan, or sa mga...
Oo nga, nakakainggit. In a way, nakakainggit ang buhay mo.
Mm.
Okay, so Phoebe's going to give us a tour. Ano ba yan? Kama ang nakikita ko dyan.
Opo. Itong bed po is a standard double bed po talaga ang ano niya, ang width niya. Kasya po ako pag mag-isa, kasya ako. Yung head ko nandun sa dulo, tapos yung feet ko po.
Paano kung mag-aasawa ka na? Kasya, double bed naman yan, di ba?
Opo. Itong dalawang parts po na to, pinagpapatong ko siya. Tapos nagiging extension po siya, double bed po talaga siya. Ang van, maliit to eh. So kailangan marunong kang gumalaw, marunong kang maging maparaan kung paano mo um, gagawing functional yung each, ano, each part ng...
Talk about function. Tingnan mo naman ang eskaparating ito. Nagsama-sama na ang kanyang pang-makeup at saka ang condiment sa pagluluto sa kanan. <laughs> Baka malagay mo yung asin sa mukha mo, Day. Yung harina, baka mapagkamalang ano.
Pwede pong suka para kunyari may asim pa.
Ah, oo nga.
<laughs> Meron po akong kitchen na may double sink. Yung isa po, actually ginawa ko siyang burner. Binutas ko po siya, tapos pinasukan ko siya ng...
Nakakaluto ka dyan?
Meron po akong lutuan. Tapos meron din po akong upgraded na water source. So automatic na po siya, hindi na po siya manual. Dati po kasi manual. And then you can turn it off after use. Meron din po akong basin na saktong-sakto dito sa kitchen sink para sa mga times na ayoko munang maghugas agad kasi syempre sayang yung water pag maghuhugas ako agad and very limited din yung resources ko.
And then, pag mainit ang panahon, ang dami niyang ventilador, nagsasagutan ang ventilador niya.
<laughs> Meron Tapos meron po ako, this is very important po, yung exhaust ko.
To the left and to the right.
Pwede siyang mag-exhaust ng air out.
And pwede rin siyang mag-pull ng air in para may electric fan din po.
Ayun, wow. Pa oh, wow, ang galing. You're so techy.
Opo.
Ang tanong ngayon, saan ang banyo niya? Okay, Phoebe, take it away.
Meron po akong portalet. Um, bali po ito, magagamit mo siya as a normal toilet. Tapos meron din po siyang tank. And ipupull mo lang po to para yung number one <laughs> mapupunta dito. And then you can close it para wala talagang amoy. And then you can cover it.
Okay.
And then lalagyan mo lang siya ng foam. And it's out of sight.
Ibang trip ni Phoebe, di ba? Pero alam nyo ba ang latest sa kanya? Aba, nag-total makeover na ang B F F van niya. Iba na ang kulay para daw mas refreshing at relaxing. Ang loob ng van niya para ka na rin nasa hotel.
Naglagay na rin kami ng ladder para madali natin ma-access.
Nagdagdag na rin siya ng ladder para ma-access ang view at may C R na rin siya. Bongga, di ba? Hindi lang B F F ni Phoebe ang van niya sa kanyang long journey. Dahil saksi din ng van niya ang makulay at masaya niyang love life. Iba man ang trip ni Phoebe sa buhay. Basta ang mahalaga sa kanya'y masaya siya and that's all that matters. Ang libutin ng mundo kasama ang partner niya at ang best friend forever na van niya. Enjoy!
Makeup tayo ng makeup, makeup ng makeup. Paano tatanggalin ang makeup? Sabi ko, paano tinatanggal ng tao ang makeup nila? Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup sa T V Patrol, di ba? Sa aking mga show. Ang baby oil malagkit. Tapos, ayaw mo mag-shampoo, nalagyan na ng oil yung shampoo, pati unan mo may oil. Ayoko rin yung nasa jar. Kasi, yung jar, pag nilagay mong ganyan sa mukha mo, ganyan mo ulit, nagkaroon na ng makeup yung garapon, right? Kadiri. Ito, very hygienic and has vitamins and is also lightening on the skin. It's a tube and it's called Take It Off. Matatanggal lahat. Pati problema nyo matatanggal. Namomroblema tayo sa maduming balat? Ito, tanggal lahat. Okay? So, you try it kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!